Yun.
Ah, yung iba, oo. Saan yung gagamitin?
For today's video guys, ayan na nga, syempre umuwi ako ng Bicol para sa aming piyesta.
Yan nga, ipagagamit man sa nga di sa barangay man kin kuno ka na kulang.
Pero ngayon, syempre, piyesta hindi
Anong kulang?
Gagamit.
kami nagluto kasi wala man kaming bisita.
Mga katong tinaan kaming building, da kami lamesa.
Ayan, ginupitan ko na lang si mother dito sa aming bahay.
Nagbakal si Bining lamesa, nagbakal naman electric pan, nagbakal ni ano bangko.
Ayan ang aking mother is eighty-two years old na po siya.
Ah, amo to sa kuhaan. Ah, oo.
Pero malakas pa rin siya
Pinagatiripon na nga mo.
Tigitiripo na para sa lahat naman yun.
at maganda pa rin si
Oo.
O, siyempre kailangan.
mother dear ko. Ayan
Kaya sabi,
Para di mainitan.
guys, ang aking nag-iisang ulirang ina't napakasipag noon hanggang ngayon ay tuloy pa rin ang pag-aalaga niya kanyang mga apo at sa aking uniko ihong na si Xian Gino at ang aking mga pamangkin.
amo kan nga ni pinagibukan ni kuwa sini sa subunong na kito na kaadyo na ngayon nag nag-audit na mainit man to kayo ni Rolando ta mag-audit ngayon ako da man ko auditon ta kain pa nga ni ngaya di nagabayad kaya ngaya nagabayad
Hindi lang yan at marami pang naunang inalagaan sa, sa aking mother. Ayan guys, syempre hindi po pwedeng hindi ko siya makalimutan at syempre alagaan ako, lagi nag-aalaga
Ah, audit ah. Kung kain pa di nagabayad, ibig sabihin sa mga binakal, no audit, yun ibig sabihin.
amo nga ni wana kadi ngaya
sa kanya kahit
Gusto niya
amo
nasa Manila ako, umuwi ako para
mag-audit, may kwarta.
gusto niya makita niya kaan kanto rin ang kwarta.
sa piyesta, pero hindi piyesta lang niya at ginupitan ko siya at naglinis lang ako ng bahay, inayos ko yung
Hindi man niya makita ta kung binakal na resibo nga ni.
Di man ta kadi ngaya resibo na sana sabi man ni Bini, uh, kadi ngaya binakal ko na ngaya kadi ko alam sa binakal ko ngaya
mga gamit niya at naglaba. Ayan guys, and then ginupitan ko na siya. Syempre, hindi lang yan at ginawa ko dito, marami pang iba guys.
Natural, i-audit niya itong ogon sa lamisa. Ayun ang pag-audit, ibig sabihin.
Tuloy-tuloy ko na, and then siyempre,
four thousand ngaya kadi ko lamisa.
Sa lamisa,
tsikaan kami ng tono ng bonggang-bongga at hindi ako lumabas ng bahay, hindi ako pumunta ng sayawan at
Kuha ngaya kadi Manilan kinin kami sa Santo man.
sa rito, i-audit para malaman ng lahat kung anong binakal.
sinamahan ko siya at minasahe siya kasi nung dumating ako nung time na yun, medyo may sakit siya, kaya
Kaya sabi ko, kani nga
Kung saan napunta yung pera, ibig sabihin ganon.
minasahe ko siya. Ayan guys, medyo okay na siya kaya ginupitan ko na siya guys.
kani anak ko sabi ko magawa talaga niya sila.
Ayan ang aking mother from Oas Albay.
Di man siya nakakumbaba sini.
So ako ngayon, dalawa lang akong parlor.
Di man nakakumbaba sila tako ngayon nakabayad sa ako pagpapirma ko.
Ito nag-work ako sa aking cousin dito sa Las Piñas para
Hmm, da man siya pirma.
Daman siya pirma.
syempre magkaroon ng kita at masustento ang aking mga
Ah, si may sin, may sa.
Wana siya adyo manangon sub so twenty twenty-three ngaya kayo ko lista.
magulang. Syempre, bili ng gamot, bili ng pagkain, kung ano-ano pa.
twenty twenty-four ngaya kayo ko ngaya lista.
Syempre, ang mga pamangkin, syempre nag-aaral din konting baon at konting
Nga mungkin magpalista siya tadi manakita no
Si may sin?
damit. Ayan guys, syempre konting pagkain,
kay ribanin ra eh.
Niya nga, si,
Dapat
syempre pambili ng gamot
naging auditor ba si may sin?
wasi si Vice President
weekly yan guys. Nagpapadala ako sa kanila at walang paltos yan. Ayan guys. Siyempre dahil mahal na mahal ko ang aking mga magulang.
Tao ka na kinay mo sinto dito sa pakilis ko man dyan mga tumurong oh, kaya diferensya.
Ayan guys, siyempre pinaganda ko siya at ginupitan ko siya. So guys, hindi ko siya kukulayan kasi nga pag kinulayan ko siya, baka magkaroon siya ng allergy.
Kaya iyo pinapansin sinra bahala kamong duwang magplata-plata.
So ayan guys,
Yun ang kagrada.
Do, ano yung ito pa sin sa
puti na lang para mas maganda ang bagay na bagay na naman sa kanya ang kanyang kulay.
<laughs>
Ayan ang aking nag-iisang si Miss Magdalena.
Kundo ko na di man kami di kung kaya misisa, kung magdesisyon
Akala ko sawing palad, hindi naman pala, no.
Babae pa sila sila ko.
kaya di
Siyempre akong gumawa ng paraan dito para hindi siya maging sawing palad.
Di pa, di pa. Di pa naga.
So guys, kahit ganyan ang house, siyempre tuloy pa rin, hindi ko naman siya pinapaganda ang bahay namin kasi nga siyempre kailangan ng gamot. Sa sakto lang ang kita ko para sa kanila at sa amin lahat, para sa aming mga pagkain at sa araw-araw.
Kawasa ka na sa bahay Baga, tao nga na ko, ngaya kasi pa balance balance, kinuan nga na sa sana kariliman.
Guys, ayan si Poder naman ay nandiyan pa rin, is eighty-one years old na rin siya guys.
Kuha na nga na kumada.
Ayan ang aking mga pamangkin, walk, walk, walk.
Ayay!
Ayan si Rokin, oh, diba? Ayan guys.
Ayan si mother.
Thank you for watching guys. Like and share na lang po.
Langga yun, no?
Thank you.
Tara na mauna ka mo.
Mm.
And happy Fiesta Ramay.
Bagong gupit.
Ayan si Mother dear ko. Ayan. Bonggang bongga.
Lata ito Pangalan ko niya, labi nga ba?
Love you, Mother.